Ah.
Meron kami ditong bagong labas na product namin, yung gyoza. Tapos yung sa takoyaki namin, meron kaming apat na flavor, yung tako, chizo, tapos kani, and yasai.
Alam nyo ba mga ka-all goods, napadayo nga ako dito sa number one sixty-three, Unit B E, Santos Street, Concepcion one, Marikina City. Kasi may nabalitaan nga ako na bagong bukas na masarap na takoyaki. Dito ay matatagpuan sa Aisuru Tabemono. Nagsaserve ng masarap at quality na takoyaki. Ito naman yung pwede nyong pagpilian at in fairness ha, yung presyo nila dito eh budget friendly lang. Tapos ang maganda pa dito, kung wala kang cash eh meron silang other payment na pwede kayo magbayad. Bali dito guys sa Aisuru Tabemono, eh inspired daw sila ng Japanese food. Yung mga sinaserve daw nila na takoyaki dito eh homemade with a balance of ingredients. Kaya naman daw makakasigurado ka na authentic taste talaga ang matitikman mo takoyaki. Napag-alaman ko rin sa mismong may-ari, eh nagsimula pala sila sa online selling. Dahil tinangkilik nga ng maraming tao ang masarap at authentic nilang takoyaki, nag-decide na nga sila after two weeks na mag-open ng physical store. Kaka-open lang pala nila ng August eighteen, twenty twenty-four. Alam nyo ba guys, masyado ako na-amaze nang malaman ko nakaka three hundred twenty pieces pala sila nauubos sa isang araw. Kung minsan nga daw eh more than pa. Lalo na daw pag nagkasabay ang online orders nila at walk-in nila. Tapos guys, meron silang apat na flavor na ino-offer dito na takoyaki. Meron silang yasal flavor, kani crab, taco octopus, at chisubam na sobrang mai-enjoy mo talaga. Tapos meron din silang bagong product na ino-offer, etong gyoza. At dito daw sa Aisuru Tabemono, eh, karamihan daw ng ginagamit nila na ingredients ay imported daw, galing pa raw ng Malaysia. So ayun guys, kasama natin si ma'am.
Hi, I'm Erica, isa sa staff ng Aisuru Tabemono.
Ma'am, tanong ko lang po, kailan po kayo nag-open dito, ma'am?
Nag-start kami noong August eighteen, twenty twenty-four. Aisuru Tabemono, inspired siya by Japan word, the food to love.
Ah. Ma'am, ano po ba yung mga ino-offer nyo dito at nakakailan po kayo?
Ano po, sa bali sa isang araw nakakagawa kami ng sampung timpla. Eh, ang isang timpla namin equivalent siya ng thirty-two pieces na takoyaki. So, total three hundred twenty pieces or minsan po ma- mas lagpas pa siya sa three twenty pagka sobrang daming order online, tapos walk-in. Tapos meron kami ditong bagong labas na product namin, yung gyoza. Tapos yung sa takoyaki namin, meron kaming apat na flavor, yung tako, chizo, tapos kani, and Yasai. Yung yasai, all veggies siya. Tapos yung cheezo, puro cheese siya na may sliced cheese sa top. Meron tayong taco, ano, big bite octopus siya. Then yung kanin natin is crab and corn. Meron din po pala kaming online order sa page namin, Aisuru Tabemono. Then, nagwa-walk-in din kami. Dito lang kami sa one sixty-three Unit B, E. Santos Street, Concepcion Uno, Marikina City. Tapat kami ng Sir Felipe and gilid kami ng, malapit kami sa Big C.
Open po ba kayo everyday, ma'am?
Yes po, twelve P M to twelve A M.
Tara mga ka-all goods, visit na kayo sa store namin, Aisuru Tabemono.
Tikman niyo ang masarap at quality naming takoyaki. We are located at one sixty-three Unit B, E. Santos Street, Concepcion Uno, Marikina. We're open from twelve noon to twelve midnight.
Hindi hindi kayo magsisisi sa pagdayo sa store namin. Kahit hindi kayo kumakain ng takoyaki, mapapakain kayo sa sarap.
O ayun guys, ito na yung order natin na takoyaki nila. Bali, apat na flavor to. At ito daw, yung talagang binabalik-balikan sa kanila. Hindi na pa ako natatakam dito, kaya tara, ipo-check na natin yan. Unahin na natin tong cheese flavor nila. Grabe panalo, lasang-lasa mo talaga yung cheese flavor niya. Masarap at mairerekomenda mo talaga. Sobrang flavorful, kaya masasatisfy ka talaga. Hindi tinipid, sobrang worth it sa presyo niya, sobrang goods quality. Yung apat na flavor niya eh sobrang panalo lahat. Mabisa. Next ko naman itong bagong product nila, Nagyosa, twelve pieces na one hundred five pesos. Okay, tikman na natin. Panalo din, masarap din at malasa. Pang level din at para sa ganito karami at kasarap, abay sulit na. Good sa akin to, sobrang goods quality. So ayun guys, kung gusto nyo po mo trip, check out nyo na dito. Aisuru Tabemono at open po sila everyday. Located po sila sa number one sixty-three E. Santos Street, Concepcion Uno, Marikina City. Sobrang dali lang po nilang makita kasi along highway lang sila. So ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming salamat po sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na paki-like and share naman po. Salamat, Aky Kabuhat. Peace out. See you sa next vlog.